Silbi po kayong inspirasyon sa amin. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo, mahal na Pangulo.
Pangulong BBM halatang nalanta na sa pagod. Pero todo kayod pa rin sa trabaho dahil sa nangyari doon sa GenSan sa kalamidad ng lindol nung nakaraang araw. Dito tayo maaawa sa mga sinabi ng mga mayor sa GenSan sa mga kalamidad nga nangyari sa mga lugar nila or sa mga barangay na sakop ng mga syudad nila. At parang unity na rin yata si Manny Pacquiao dito. Mga mayor sa GenSan, todo pasalamat naman sa mga administrasyon ni BBM dahil sa mabilisang aksyon sa mga tulong po ng DOH. Dito mo talaga makikita na may malasakit ng ating Pangulo dahil agad-agad siya magbibigay ng aksyon para po sa mga daan nga nasira sa mga bawat barangay ng lalawigan, mga mayors nga nasakupan kung saan nasalanta yung lindol nung mga nakaraang araw. Kaya panoorin po natin yung buong video nito kung paano natin makikita ang reaksyon ng ating Pangulo sa mga isiniwalat ng mga mayors doon sa GenSan sa mga kalamidad nga nangyari sa kanila. Dito po natin talaga maramdaman kung ano po yung malasakit sa atin ni Pangulong BBM. Bago natin panoorin yung video guys, meron na pala ako i-promote na channel guys, no? Coach MB26 Vlog guys, no? Please support guys, no? Isa po sa mga sponsor number 1 po natin yan guys. Thank you.
Sa ngalan ng mamamayan ng General Santos City, kami po ay nagpapasalamat sa inyo, mahal na Pangulo. Maraming salamat and magandang GenSan.
Salamat, thank you, Mayor. So, anong immediate needs? Yan, mga mayor natin, anong kailangan ninyo na hindi pa nabibigay ng national government?
Mr. President, sir, sa ating mga secretaries po, sir, magandang tanghali po. Sa bayan po ng Glan yan, sir, na nangyari, pati yung port namin, sir, na nawala, pati yung municipal hall ko po, Mr. President, na hindi na po nagagamit sa ngayon. I have requested an structural engineer from Manila kasi nag-declare na po kami ng state of calamity. Ginamit namin yung konting pera pang bayad sa structural engineer to have the check and testing of the building if pwede pa po. Hiwalay po kami, yung ibang offices po nasa public market, yung ibang office nasa training center, ako po nasa youth center. So, yun po ang medyo problema namin ngayon, yung aming municipal hall.
Saan kayo nag-opisina ngayon?
Sa youth center po, Mr. President. Kasi one floor lang po. Kasi yung ibang nakita natin sa picture kanina, yung municipal hall ko na nabitak na hindi pa nahuhulog, nung nag-aftershock, nahulog na po talaga yung ibang mga portion. And yung nakita natin, Mr. President, na yung river control, very important po yun sana. Kasi yun ang nagko-control ng tubig sa river para hindi pumunta sa barangay poblasyon ko po. So ngayon kung masira siya, pag bumaha, mababaha na rin ang aking barangay poblasyon.
Pero slope protection yun, hindi flood control.
Flood control po yun, Mr.
Flood control.
President.
Tapos, yung houses totally damaged po, Mr. President, sa bayan ko is 337 houses and houses partially damaged po is 1,864. And families affected po is 14,790. As of kahapon po ito, sir, na report. Siguro yung sa kanila hindi pa na-update kasi nauna po sila nagpunta. So ito latest ko po kahapon. Ito po yung damage ng bayan ko, sir.
Ah, oh, that's Glan. Oo.
Sa Glan po, sa bayan ko lang po.
Yeah. All right. Sa ano?
Tapos marami po kaming mga landslides. Mayroon kaming mga provincial roads na unpassable.
Hanggang ngayon?
Yes, sir. Masyadong malaki yung landslides, hindi makuha kaagad. Doon po yung namatay sa amin na 7-year-old na anak and 32 years old na mother na tabunan.
Malaki yun.
Kasi 6 na ektarya po na lupa ang bumaba. Makikita doon sa picture kanina ni Presidente Gob.
Hindi ko, pero parang hindi ko na-realize 6 na ektarya ang gumuho.
Sa isang barangay lang po yun, Mr. President. Maraming barangay na nagbitak ang lupa na parang creek na connecting to the other barangay.
Provincial road ito.
Yung mga nag-landslide, maraming provincial road po.
Meron ka ng mga equipment para malaki lang talaga. Kailan kaya matapos yung pag-clearing?
So yun po yung sa bayan ng Glan, Mr. President, sir. At nagpapasalamat po ako kay Secretary Gatchalian at sa kay Regional Director, masyadong mabilis po yung support at saka sa DOLE po na tulong sa bayan ko po, sir. At hanggang ngayon, ongoing pa po yung distribution natin ng relief goods. Ang ginagawa namin, sir, sa Glan, binibigay namin sa barangay captains and the barangay captain distributed sa kanilang barangay sa mga constituents nila na naapektuhan para mapabilis po yung distributions.
No. Oh, ganun talaga. Pinaka, ano, that's the most efficient. Yeah, Sec Manny.
Yes, Mr. President, I just instructed our regional director here in Region 12 to mobilize our equipment to help the clearing of the provincial roads, yung mga rock falls ho nila.
Yeah, I'm sure whatever the province has is not going to be enough. Kailangan talagang to mag-augment sa heavy equipment na saka pa mga operator.
Yes, Mr. President.
Yeah, Mayor.
Thank you, Mr. President. Good afternoon sa mga secretaries. Halos pareho lang din, Mr. President, of course, yung sa akin doon. More on yung mga bahay. So we have 1,000 plus na totally, partially damaged, then 100 plus na totally damaged, and isa yung patay namin, no, na tabunan ng bato while nasa farm.
So ang ginawa namin ngayon, more on nasa stage na tayo ng distribution ng food pack. Then kahapon yung tag 10,000, 5,000. Kasi, Mr. President, ang problema ngayon yung mga bahay. Talagang kasi gawa ng light materials, kunting yan, bagsak talaga. So, halos lahat ngayon, ang needs talaga nila, kasi in place na lahat ng mga food pack natin, yun na lang yung kunting pera na yun ang ginaparepair nila, bili ng materyales, mga ano nung pwede nila igawa sa bahay nila. Kasi ngayon, matakot sila magpunta ng evacuation center, lalo ng two-story yung evacuation center namin kasi parang na-trauma sila sa earthquake. So, mas gusto nila manirahan doon sa mga kapitbahay. Then, nagawa sila ng mga tent nila. So, yun ang sa Malapatan ngayon.
Kadalasan ganyan naman, ayaw nilang iwanan eh. Ayaw nilang iwanan yung bahay nila.
Yes, oo. Ayaw talaga.
Baka may Oo.
Ayaw talaga. Lalo na, Mr. President, yung malapit sa dagat, halos hindi na magtira. Naghanap na ng bundok doon na ngayon sa mga farm nila nagtira ngayon. Lumipat sila doon. And of course, maraming salamat din sa DSWD, no? Kay Secretary, kay RD. Ang bilis, no, sa Civil of kay RD Aninyo, no? Ang bilis, right after the earthquake, dumating po sila. So sila po nagbigay ng guide sa amin, lalo na sa mga rescuer natin. Thank you po.
Okay, yung financial assistance, lahat yan bibigay, the DSWD is already going to, even the fisher, the fishers are also from DSWD. Hindi BFAR yan. Oo, sa inyo yan.
Sa tingin nyo guys, talagang ba may malasakit sa atin si Pangulong PBBM? Talagang bang magbibigay aksyon agad kapag may kalamidad na nangyayari sa ating bansa? Mag-iwan lang po ng komento guys para alam po natin yung mga komento nyo. Kung naniniwala ba kayo na agad-agad magbibigay ng tulong ang ating Pangulong BBM dun sa GenSan po. Maraming salamat po sa lahat ng mga supporters ko guys, sa mga basher ko guys. I love you.